Awat dinukmaak doon ka ay ayaman. Intalok ta ama sisiwit una ata. Nukat to
Ito po yung aming uh, lupa na tinaniman namin ng mais, tinaniman ng aking pamangkin na mais, mga ganito. O, ito po yung sitaw. Ayan, sitaw po yan. At uh, para ma-harvest or maulam, uh, pwedeng maibenta. Yan po.
komanyo to kayan na imayo. Isu nga amaan yo sa tuon sisiwit ko.
Marami pong ano, ipinatanim ko dito, talong, tsaka sitaw, meron pa yung upo, meron pa yung, ewan ko kung anong Tagalog, yung kardis sa Ilocano. Yan.
Sumula
Tsaka meron pang okra pero hindi pa nila tinanim.
tasako
Ito po yung saan sila kumukuha ng tubig. Sapa, baga sa Tagalog. Ito po yung munggo. Hindi masyadong makita. Ma, ang ano nilang mag-video. <laughs> Yan, munggo po yan. Meron pang pinatanim na ate ko na dragon fruits pero sa susunod. Yan, munggo po yan, balatong sa Ilocano. Yan, gabi. Gabi po yan. Ito po yung sinasabi kong kardes. Ewan ko kung anong Tagalog sa kardes na ito. Binabalatan at tapos yung seed niya, yan ang inuulam. Yan ang aking, uh, yan, ito po yung aking pamangkin na nagluluto ng mais. Yan, kinakayod nila yung mais tapos lalagay nila sa, kung pwedeng, ang sarap kayang ilagay sa, ano ba yon, kamuti. Tapos, buhat dahon ng ampalaya.
imoy kong Isita igaw di subok na. Nangit do si dua maam-amaan siya. Mupion maam-mamu mam
Ganito lang sa ano, probinsya, pag masipag ka, hindi ka maarte, lahat pwede mong harvestin na ulamin. Yan. Yan po ang mga ula, pagkain sa uh, probinsya namin. Pwede kang ganito na ihalo mo sa uh, kamuti, tsaka dahon ng ampalaya. Yan, nag-boil sila ng hinarvest nilang uh, mais. Nakakamiss talaga pag dito. Tapos salo-salo kayo, tapos magtawanan. Oof, talagang nakakamiss talaga ang sa probinsya. Tapos salo-salo kayong pamilya. Ganun lang naman yon sa probinsya. Masaya pag masaya kayong mga pamilya.
Papada kayo.
Ito na yung sinasabi kong kamuti na isasahog nila sa uh, grind nilang uh, mais. Yan. Tapos haluan nila ng dahon ng ampalaya or malunggay.
Tapno maokomanyo sa tuon sisiwit ko. Sisiwit ko,
Ayan, kakain na ng mais. Mainit pa, umuusok pa oh. Ito yung cute, cute, cute na bata. Anak ng pamangkin ko.
sisiwit ko. Nulumawaan bulbulong ko. Sumulat no gumanyo tasako
Ito yung irigasyon na wala ng tubig. Kasi ang irigasyon dito, hiram-hiram lang po ng tubig. Pagkatapos, yan kasi, yan po ang mga lupain sa amin. Yan. Kaya kung minsan natutuyo yung irigasyon. Kasi pag uh, sa iyo, sa iyo, ganun. Araw ng pagdidilig mo ng iyong mga palay.
dinampaa mo. Sisiwit ko, sisiwit ko, nulumawaan bulbulong ko.
Kasi pang ano na to, uh, first grader na mga palay, kaya yan, harvest time. Kaya kung sinong gusto magpa, magpa-harvest, yun, pordiya po sa Ilocano.